Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Welcome back to my channel, THE MG'S BLOG. Good morning, good afternoon, good evening. Hello po sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, diretsahan na natin, idiretso na natin dahil yung mga nakaraan puro kay Alden, ay ito kay Maine. So, may napanood po ako kagabi lang yung video, pero hindi ko alam kung matagal na ba yun or bago lang, ano, si Maine, parang usap-usap sila, nandoon sila Jose. Ano yun, yung last anniversary ba yun, mga palangga? Or itong latest lang, nakapula si Maine? Tapos andun si Jose, ganito. Parang pinag-usapan nila yung mga nakaraan sa AlDub. Oh. Tapos iyon, yun lang ang nilabas nila kung na-fall ba siya kay Alden or si Alden ba ang napo-fall, ganun, or nagkatuluyan ba sila, hindi sila, or hindi sila nagkakatuluyan. Ay nako, alam nyo, kanya-kanya, di ba? Kanya-kanyang mga POV, mga point of view. Kahit kayo po mga palangga, magko-comments lang kayo. Importante yung comments. Eh, ito na naman, ay pasakit na naman sa atin. Oh, kasi nagbukas na naman si Menggay sa daming mga intriga, sa daming ano kay Alden. Di ba? Ang dami. Binatikos kasi or latest lang ba? Yan na nga ang tinatanong ko kung latest ba yung interview na yun. Yung mga tanungan nila ni Jose or yun na nga, kung noon pa yon tapos inilabas ulit or nirepost ulit ng mga sarsuelistas, ganon. Sabi niya, oo, na-fall daw siya, pero hindi natuloy or kasi hindi naman mahaba yung napanood kong video, putol-putol, di ba? Siyempre, bigyan natin ng opinion yun. So, yung mga opinion nyo mga palangga, siyempre, open yun at i-comments nyo. So, ganon, naipakita din yun yung kay Alden interview kay Boy Abunda. Na, did you fall in love to me? Ganon. Yes! Fall in love, ganon. So, sa ngayon, yung ang akin, no, siyempre, ang daming ang intriga dahil magpipiloto siya, ganon. So, career muna, yung bike muna ang inuuna niya, yung pag ano niya, hardworking na nagbabike siya kung saan-saan, di ba? Yun ang kinabisihan ni Tisoy. So, ayan na naman kay side ni Maine, ganon. Ay nako, yan lang po ay para, siyempre yung personal life nila, mapapatungan yun. So, nailabas yung mga gano'n ng mga kwento. Pero, alam nyo, ano lang yun, yung siyempre, ginawa nga nilang private, hindi pa nila yan sasabihin. Bakit kaya, ito yung para sa akin, no? Bakit hindi nila tinatanong yung mga wedding ring, yung mga wedding band na sinusuot ni Tisoy, pati si Menggay, yung noon pa sa Eat Bulaga? Balikan natin dito pa sa Channel 7 pa before, suot-suot ni Menggay. Bakit hindi nila tinatanong? Puro lang fall in love kung nagpakasal na ganun. Bakit hindi kaya nila yun itinatanong? Ah, di ba? Ba't hindi nila naitanong yung mga wedding ring na yan, wedding band? Yan ang ano dyan eh. Tapos siyempre sasabihin ng AlDub Nation, bakit? Para sa akin na, bakit yun na nga, di ba? Bakit yung wedding ring, wedding, ano, wag yung wedding band kasi si Maine lang at si Alden ang sumusuot nun. Hindi naman noong kinasal si Menggay ng Piki, di ba? Wala namang wedding band doon. Wedding ring, eh same sa mga binigay ni Alden, di ba? Ay! Bakit hindi nga nila yan ay tinatanong? Yan na nga. Oh, bakit inano nila? Iniba nila ang usapan, yung mga nafo-fall, fall, fall, nagkatuluyan ba kayo? Ay, sus! Para lang matakpan yon yung mga katotohanan dahil ayaw talaga nilang ano, yung pangunahan sila, antayin yung tamang panahon na mailabas kagaya sa kanila ni Julia na Julia at Coco, napaka ano na ngayon, yung open na sila kahit saan sila ang nagsasama, kahit saan holding hands, lahat-lahat. Pana-panahon yan. Antayin natin. Bakit hindi nila masasabi na yung sa ano, opening noon ng McDonald's na kinarga ni Maine na nakayelo din yung bata at siya ay nakadilaw, terno sila. Tapos pinalibutan ng mga kapatid ni Maine, nandoon yung nanay niya. Ba't bawal yun kunan ng video, nagagalit si Nanay Dab? Tapos tinatanong, nandiyan may mga videos yun, na tinatanong doon kasi andoon si Tatay Dab. Sabi, kanino bang anak yun? Sa kanila! Sa kanila! Oh, di ba mga palangga, bakit nasabi na sa kanila? Oh, kaninong kanila yun? Kanila ni Alden. Oh, sila ang naglalabas noon. Asan na nga yung baby na yun? Yung ano na yun? Elementary na, 7 years old. Ilang taon na? Oh, 8? Kalaki na kaya. Eh, kanino ba yung inilabas noon ni Daddy Bay? Oh, tapos, ay nako, ang daming mga ebidensya, ang daming mga nakatago sa baul sa mga AlDub Nation. Hindi maniniwala yung mga totoong AlDub Nation. Tapos, ayun, inilabas doon, may mga nagko-comments doon, natatawa, matatawa ka na lang. May nagko-comments doon, kesyo gay si Alden. Tapos, hindi pala nagkakatuluyan. Ang dami na doon. Ah, kaya kasi pumasok daw si Maine mayaman na, tapos si Alden mahirap. Kaya pala pinupursyo ni Alden, pinupursyo, pursyo, pursyo.
Pinupush niya bilang artista para yumaman siya. Parang ang dami doong mga sinasabi. Di ba yung mga comments doon na, ganito, kaya pala hindi sila nagkaano, ano lang pala yun, love team lang pala yun, sa ano na lang, sa screen pala yun, wala daw sa tunay na buhay. O, di ba? Ayan din naman kasi yung mga katwiran na yan, ay yun din yung mga ginagamit din natin sa AlDub Nation, itong kanila ni Kathryn at saka ni Alden, nasa screen at work lang yun. Parang pareho lang, di ba? Parang pareho lang na work lang yung sa kanila ni Alden at saka ni Kathryn. Eh, kaya din daw hindi natuloy yung ligawan. O, parang ganun din yung sinasabi ni Maine at saka yun ang papalabasin na pareho lang yung mga kwento na yun. O, di ba naguguluhan yung mga tao dahil ito lumabas na naman si Menggay na ganun, ganun, ganun. Nandoon si ano, parang hilaw yung tawa niya, <laughs> yung mga ano niya doon eh. <laughs> Dahil alam nila ang katotohanan, sila pa nga ang naglalabas. Tapos siguro na yung mga kasamahan niya, kung hindi, scripted kasi yung mga kasamahan niya ni Maine doon sa ano na yun, siguro sasabihin na, ay nako, kailan nyo pa isasabi yung mga katotohanan na yan? Yun na nga, nagtitiis yung mga fans sa inyo, nag-aantay, tapos hindi nyo pa inaamin. Oh, walain nga yung AlDub Nation. Kasi, alam nyo, ayaw talaga nila munang ilabas yung mga, yung sa, ano nila, yung love life. At tandaan na lang natin mga palangga, sinabi ni Alden, yun na nga lang ang naiiwan sa kanya na kung pwede, wag halungkatin yung kanyang love life. O, di ba? At yun na nga, ang daming nagsasabi na kaya pala hindi, kasi iba pala ang pinuporsyon ni Alden yung career para yumaman siya. Hay nako, mga luma na po yung mga sinasabi nila. Kaya ang maniniwala doon, nabubudol-budol, at yun na nga, minumulto-multo na naman yung mga nakaraan nila, binabalik-balik na naman yung mga pangyayari na hindi daw yung katotohanan. Ewan ko kung sinong mabubudol na naman ito nung nilabas ni Menggay. Ganon talaga kasi nga mayroon nga munang <laughs> inuuna si Alden na kunya magpipiloto siya. Yan na nga siyang kabisihan niya ngayon, di ba? Kaya ayaw talaga yan mabuksan muna yung kanyang love life. Yun na nga yung private life nila. Ginawa talaga yan ng private life. Kaya ang maniniwala doon, wag Mabudol ng mabudol talaga. Inuulit-ulit ko palagi yan sa vlog ko na ay nako, yung mga nauuto na naman ay nagpapauto. Kaya nabubuhay na naman, sabihin, ah, gano'n na, gano'n na, ay wala. Basta ang paniwalaan natin yung pinakauna, yung mga sinasabi ng side, boss nila, pamilya, ganito. Side ni Daddy B at side ni Maine. Kaya thank you so much mga palangga. Bye! Walang maniniwala. Yung mga katotohanan ng AlDub Nation, manatiling AlDub Nation, manatiling ang katotohanan ay AlDub. Silang dalawa ang nagkatuluyan. Bye!